Good morning mga boss. Medyo makulimlim ang panahon ngayon. Alas sais pa lang ng umaga. At uh, hindi lang sadyang umaga ay makulimlim talaga ang panahon. Gawa ng uh, nalalapit na ang uh, tag-ulan. Bali mag-June na o June na. Kaya huwag na tayong magtaka kung maulan ang panahon ngayon. At uh, ngayon ay nandito tayo sa may ano, uh, Lusacan, Anastacia, Tiaong, Quezon. At dito tayo mag uh, survey o mag-update ng ating binablog na S L E X T R four. Sa ngayon ay ito puro tambak. Tapos dito sa kabila ay tambak din. Puntahan natin yung doon sa may bago sumapit ng Kabatang. Ang problema lang ngayon sa biyahe natin ito ay maputik. Gawa nga na nag-uulan na. Maputik to. Kung sa bagay, hindi naman na bago sa atin ang maputik dito. Gawa ng ginagawa naman natin to dati bago pa magtag-araw. Nagkablentong-blentong nga tayo <laughs> sa ating uh, pagbibiyahe. Uh, <clears throat> Ngayon ay dito tayo dumaan sa baba nitong S L E X T R four. Gawa ng pagka tayo ay doon dadaan sa taas, bukod sa maputik lalo doon, ay wala tayong lulusutan doon sa dulo, babalik pa tayo. Kaya dito na lang tayo nag-umpisa. Ayan. At uh, umpisa pa lang ay maputik na. Hindi tayo, hanap tayo ng hindi maputik. Putik na yan. Ayan. Hindi na tayo. At um, itong haba na to na ating binabaybay ay mataas na ang tambak hanggang doon sa may Kabatang, sa may ilog, doon sa may Lagnas, dito sa Anastacia, Tiaong, Quezon. Malaki na ang pagbabago gawa ng huling update natin ay mababa pa to. Pero ngayon mataas na. Dati nakakababa pa ako dyan eh, sa gilid na yan. Nai napapatalon, napapatalon, nailulusong ko pa. At alanganin itong motor natin, pero ngayon wala na. Di na kaya. Taas na eh oh. Mataas pa sa posisyon natin oh. Di na kaya.
Ayan. Dito tayo. Taas na talaga oh.
At uh, babaybayin na natin to papunta ng Kabatang. Ito yung ating nakunan dito. At ito din yung el elog. <laughs> Ito din yung lagnas na nakita nyo sa drone shots. May buhangin dun eh. Puro. Ayan, ito yung kung tawagin ay gasgas. Paliguan. Walang, wala nang naliligo. Dati puno lagi ari eh. Wala na. Ganda ng ilog. Sarap maligo dyan. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Sana po ay nagustuhan nyo. <laughs> At ito yung ating update dito sa Anastacia, Tiaong, Quezon. Tambak na rin dito. Siya, dito na tayo sa Kabatang.
Abay na mga boss, at talagang nagkakaputik-putik ka na din eh. Malalim na rin oh. Biruin mo kung scooter ang dadalhin mo din eh, di lubog. Umpisa na ng tag-ulan. Hirap nga yung scooter oh. Na slide slide. Taas na rin pala ang tambak dito. Yung mahirap na update natin sa Kabatang.